Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel, Dech N S po mga ka-idol. Mga ka-idol, ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano po pabilisin ang pag-touch ng cellphone po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo mga ka-idol, yung Android nyo pong cellphone, gawin natin uh, pag-touch po, gawin natin iPhone po. Ngayon mga ka-idol, mag-sample po ako. Ito mga ka-idol, nakaset na po yung uh, pag-touch ng cellphone ko po. Ngayon mga ka-idol, Uh, sa mga bago po, bago tayo magsimula po mga ka-idol, pasubscribe na rin po sa YouTube channel ko po, tsaka po palike na rin po sa video channel ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, sisimulan ko na po kung paano po pabilisin yung pag-touch ng uh, cellphone. Mga ka-idol, example lang po mga ka-idol, mag-slide down ng cellphone, napaka-smooth po mga ka-idol. Yan, ganun siya ka-smooth po mga ka-idol ha. Yan mga ka-idol ha. Kung gaano kabilis po siya mag, ay yung i-touch yung cellphone, yung, yung ipag-slide po mga ka-idol, sobrang smooth po. Ngayon mga ka-idol, ituturo ko po sa inyo ito kung paano po siya pabilisin. Tingnan mo mga ka-idol, napaka-smooth po. Ngayon po mga ka-idol, ang gagawin na lang po natin uh, para po mapabilis yung, uh, yung sa pag-touch ng cellphone po. Ngayon po, pupunta lang po tayo sa settings mga ka-idol. Nasa settings na po yung mga ka-idol ha, pag, uh, pag-touch ng sa, kung paano pabilisin ang pag-touch ng cellphone po. Pagdating sa settings mga ka-idol, pindutin niyo po yung settings po. Then pagkatapos po mga ka-idol, nakita niyo po yung search po. Kasi mga ka-idol, nandito po tayo, kung i-scroll down natin yan, wala, wala po siya dito mga ka-idol. Kung di niyo po siya makikita. Ngayon po, ang gagawin niyo po lang po mga ka-idol, ipipindutin niyo po yung search po. Itong, itong parang ano, sa search sa gilid po. Pag pindot niyo po mga ka-idol, i-search niyo po yung mga ka-idol yung uh, refresh screen po. Refresh. Ito mga ka-idol. Ito, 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 itong nasa one, two, three, pangatlo po mga ka-idol. Dito po mga ka-idol, dito niyo po siya makikita mga ka-idol kung paano po siya pabilisin ang pag-touch ng cellphone po. Yan po, yung mga uh, application po. Ngayon po mga ka-idol, ang gagawin nyo lang po, pindutin nyo lang po. Ito yung lalabas po mga ka-idol. Pupunta kayo sa display and brightness po. Ngayon po mga ka-idol, ang gagawin nyo lang po, scroll down nyo lang siya. Pag scroll down po mga ka-idol, ito ituturo ko yung una mga ka-idol, yung screen uh, resolution po. Dito sa screen resolution po mga ka-idol, dapat ilagay nyo lang po sa two thousand four hundred po times one thousand eighty. Huwag nyo po dito ilagay sa two thousand eight hundred to one thousand two hundred. Masyado ito mataas at saka po mga ka-idol, hindi po kayo makakasave sa battery nyo po. Kaya mabilis malubat ng cellphone nyo. Uh, di pagkatapos mga ka-idol, ito, sundin nyo lang ginawa ko mga ka-idol ha. Kasi ang madalas kasi na, madalas kasi mga ka-idol, pag hindi na-set yung cellphone, dito kayo mabilis malubat yung cellphone nyo, dito po, sa baba. Then, balik natin mga ka-idol.
<clears throat> Ang isusunod po mga ka-idol para mapabilis ang pag-touch ng cellphone nyo po, ito po ang screen refresh rate po. Ito yung sinasabi siya mga ka-idol. Bam! Mga ka-idol, pag inopen mo kasi yung cellphone mo, pag once na bagong bili or luma na mga ka-idol, hindi pa na, hindi pa po na-set, minsan kasi nakalagay mga ka-idol, smart choice na dito nakalagay. Yung ito, ito naman sa akin mga ka-idol, nakalagay sa sixty H G. Dito po siya nakalagay mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, nung nilipat ko sa one hundred twenty H G, uh, the ultimate high refresh rate include ultimate dynamic display, but it also can with high system for power usage. Dito mga ka-idol, pag once na nilipat mo siya dito, mga ka-idol, ang ganda po. Kumbaga, yung pag-smooth ng cellphone niyo po, napaka-smooth, para siyang iPhone po. Ganun siya kabilis mga ka-idol. Ito, ito cellphone ko mga ka-idol, Android po to. Ngayon mga ka-idol, pag nilagay mo siya dito po, smooth na po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Ah, ginawa ko po, then ilagay niyo po sa one hundred twenty H G dito mga ka-idol. Promise ko sa inyo mga ka-idol, mapabilis niyo po yung pag-touch ng cellphone niyo po. Ganoon siya kabilis mga ka-idol, sundin niyo lang po yung gagawin ko po, uh, para makita niyo agad yung one hundred twenty po. Kasi pag yung unang cellphone niyo mga ka-idol, nakalagay sa sixty lang po. Kaya kumbaga parang nagdi-delay mga ka-idol eh. Parang nag-alala niyo na naglag ng cellphone niyo. Kaya dito sa sixty kasi mga ka-idol. Kaya ilagay mo siya sa one hundred twenty po. Ganoon siya kabilis po mga ka-idol, mga ka-idol. Hanggang dito lang po mga ka-idol. Sana po mga ka-idol nagustuhan niyo po yung video channel po mga ka-idol. Sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel po mga ka-idol. Tsaka po mga ka-idol, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe po sa YouTube channel po mga ka-idol. Maraming salamat po mga ka-idol. God bless po.